Good morning, good morning, good morning mga ka-drivers. Tigil muna tayo dito sa ano, highway. Gawa ng sama ng panahon. Mag ano muna tayo dito ng maghintay tayo ng ano, maglilinis. Kumusta na po mga kaibigan, mga ka-drivers natin dyan sa buong mundo? Kung saan man kayo sulok ng mundo naroon, kumusta na po? Mabuhay po ang mga Pilipino sa iba't ibang uh, lugar ng mundo. Saludo po ako sa inyo, lalo-lalo na yung mga O F W nating katulad na O F W dyan. Good morning, good morning, good morning. Mabuhay ang mga Pilipino! Eh, maghintay tayo ng ano, kasi ang sama ng panahon. Nandito tayo ngayon sa isang lugar papuntang Highway sixty-three. Ayan. Tayo dito, labas tayo at ipakita ko sa inyo kung paa gaano ka dulas ang kalsada mga ka-drivers. Yan po. Ganyan ang sis- sitwasyon namin ngayon dito sa highway. Ah, wala kang makikitang ano, kalsada, hindi makita ang kalsada mga ka-drivers. Kaya ingat-ingat sa mga biyabiyahe. Ah, ganito talaga ang buhay ng mga truckers dito sa bansang malamig. Hindi lang sa Canada, kundi sa mga bansang nag nag-snow. Ito ang uh, uh, taghirap sa amin. Dito kasi sa ano, minsan kasi mga ka-drivers, itong mga sitwasyon sa tulad nito, minsan lalamig, minsan iinit, kaya ang sama ng ano. Dito kami sa ano ngayon, linis-linis tayo ng truck natin para ano, tapos tanggalan lang natin ng yung mga kan natin para makita ng makita ng pulis na malinis, wala magiging problema. Tanggalan natin ng snow. Hirap buhay. Ayan oh. Ito tayo.
Taghirap mga ka-drivers. Kailangan to kasi malinis yung mga lights, ilaw natin. Kailangan kitang-kita yung ating plate number. Hirap talaga. Hirap kumita ng pera mga ka-drivers. Ito yung buong trailer. Yan. Malalim na dito. Malalim na ang snow. Makapal na. Kapal na ng snow. Oof. Nasa highway tayo mga ka-drivers. Tumigil yung mga truckers dito at uh, malamig na. Okay lang sanang malamig, kaya lang yung kalsada ang uh, mahirap pag ganito. Madulas. At uh, saka walang, hindi makita yung kalsada mismo kasi natabunan ng ano. Tabunan siya ng kals, ano, snow. Hindi makita yung daan. Yan oh. Yung nilalakaran ko ay ano na, snow na talaga. Yan yung mga papunta rito sa ano, mag-iingat tayo. Yung mga ka-drivers natin dyan na makakapanood nito, papunta dito, Highway sixty-three. Mag-ingat po tayo palagi. Dasal muna bago umalis ng kung saan, kahit saan papunta. Kailangan panalangin muna. Whew. Yun lang ang ating uh, panangga. Kunti lang ang lakad, napagod. Walang exercise, puro kape. <laughs> Kape po tayo mga ka-drivers. Mm. Shout out nga pala sa pamilya ko dyan sa Edmonton. Sa mga anak ko, sa apo ko, manugang, sa mga girlfriend, boyfriend ng mga anak ko. Shout out sa inyo. Ingat po kayo palagi kung saan man kayo naroon. Maraming maraming salamat sa panonood, sa pagsuporta. Kahit na paisa-isa lang ang uh, upload natin at uh, nandyan pa rin kayo. Thank you po ng marami marami. At uh, God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye po muna. Ah, kahit ganito ay ah, patuloy muna tayong ah, mag-monitor at ah, kung sakaling may maglinis ng highway, diretso. Diretso ang biyahe. Kahit ganito, kailangan natin kumita para sa pamilya. Ayun. Maraming salamat. Ingat po palagi. God bless.